Good morning po mga kalaki. Ayan, napakalamig po ng panahon ngayon. Gising-gising na po mga kalaki. Siyempre, oh. Ayan po mga kalaki. Ito po nasa halos magkakalagitnaan na po tayo ng January mga kalaki. Ang dami na naman pong napapanalo natin mga kalaki. At syempre ngayon pong umaga, alam niyo ba kung nasaan ako? Andito ako ngayon sa paborito kong uh, kinakainang pansit. Ang tagal ko na pong hindi napunta rito, siguro mga kalahating taon na. Ito po, ganito po itsura nito kasi madaling araw na, ayan. Pagkagabi po, ayan, tapos madaling araw, ganyan po ang itsura niyan. Wala pa masyadong kumakain. Ayan, dito po kasi ang kainan masarap dito lalo na pag madaling araw sa sa amin sa Manuela's Eatery po. Masarap po dito pagka madaling araw, lalong-lalo na yung pansit nila, mainit-init pa, tsaka yung mga meron sila ditong sotanghon, ganun. Tapos meron silang mga overload, arroz caldo, mga ganun. Kompleto po rito kaya mamaya bibilhan ko rin si Lola ng paborito niya, syempre yung arroz caldo. Tapos bibilhan natin siya ng tinapay na pandesal. Ako naman umorder ako ng pansit, mamaya ipapakita ko sa inyo yung pansit na in-order ko pag dumating na. Syempre, ayan yung ano ko, oh, number seventeen. Okay mga kalaki, eto na po, gising na po mga kalaki, five A M na po, magpa five A M na po, dapat gising ka na mga kalaki, kunin mo na ang mga lucky numbers namin. Siyempre, mamimigay, mamimigay po tayo ng mga two-digit lucky numbers ngayon sa bawat bayan, okay? Kung handa ka na at gising ka na, kunin mo na ang mga lucky numbers namin. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayong twenty twenty-four? Kaya eto na po ang mga two-digit lucky numbers. Umpisahan na po natin sa Bicol. Bicol, four seventeen. Batangas, nineteen thirty. Bataan, eighteen five. Butuan, twelve fourteen. Benguet, nine ten. Iloilo, one five. Leyte, three eighteen. Samar, twenty-one twenty-three. Parañaque, two thirty-four. Manila, seven twelve. Pasig, six fifteen. San Juan, seventeen eighteen. Marikina, two sixteen. Tabuk, eight two. Romblon, twenty-five six. Angono Rizal, four five. Montalban Rizal, eight eleven. Antipolo Rizal, thirty-one thirty-six. Taytay Rizal, seven twenty-five. Cainta Rizal, eight nineteen. San Mateo Rizal, four sixteen. Isabela, twelve seven. Tuguegarao, eight two. Roxas, five twenty-one. Capiz, seventeen five. Bohol, fifteen twenty-five. Bulacan, two four. Baguio, thirty-six five.
Quezon City, tres Gs, Pampanga, one dose, Pangasinan, trenta twenty-one, La Union, twenty twenty-five, Ilocos Sur, trenta y cuatro tres, Ilocos Norte, five eighteen, Nueva Ecija, ayan, dito po sa amin yan, twenty-eight nueve, ayan, Nueva Vizcaya, nueve tres, Masbate, dos siete, Cebu, eight twenty-five, Aklan, fourteen twenty-nine, Aurora, fifteen seventeen, Laguna, one fourteen, Quezon, treinta y tres twenty-siete, Olongapo, one twenty-nine, Davao, four seventeen, Tarlac, twenty-one sixteen, Quirino, eight thirty-three, Bacolod, thirty thirty-five, Cavite, four twenty-four, Taguig, one nineteen, Mindoro, three twenty-two, Marinduque, eight seventeen. Ayan po mga kalaki, ikakat muna natin sa Marinduque. Kaingay naman nun. Para po sa mga followers natin dyan, nagising na lagi ng five A M na nakatutok po sa atin mga kalaki. Dapat po para makatanggap kayo, kayo ng mga libreng lucky numbers, araw-araw yan, hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin, yung legit na account po. Ah, baka mali po yung ipapollow nyo. Hanapin po ang Red Parunquin, i-type nyo at check nyo po yung followers. Meron po tayong three hundred seventeen thousand followers, so eighteen thousand, three hundred eighteen thousand followers, so three hundred seventeen thousand followers. Kami yan, check. May second account po tayo, Red Parunquin po, na may fifty thousand followers, na may picture po namin ni Lola Carmen, at meron pong, ayan, fifty thousand followers second account. At meron din po tayong account na Aris Gatchalian. Ayan po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din po tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na merong sixteen thousand four hundred followers. At syempre TikTok. Meron po tayong TikTok, Red Parunquin po, na merong four hundred twenty-three thousand followers mga kalaki. Ganun po karami ang mga followers natin na nagtitiwala po lagi sa amin. Nakakatuwa nito na kahit sa araw-araw po hindi tayo nababakante, lagi po tayo may napapanalo. At ipinopost po natin yan sa, sa Facebook namin. Nakikita nyo yan. Kaya dumadami po ang followers natin. At syempre po mga kalaki, tandaan nyo ha, ang lucky numbers namin libre, wala pong bayad din pag napanood nyo sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po ito. Wala po itong pilitan. Kami po magbibigay ng tatayaan mo sa loob po ng three months po, private consultation. At ang maganda nito, ayan po, ah, may slot pa pong available sa inyo. Huwag nyo na pong palagpasin ang slot namin dahil po nakita nyo naman legit na legit na may mga napapanalo kami. Malay mo naman pag na-encode namin ng maganda ang birth month at birth year mo, ikaw pala ang susunod namin big winner mga kalaki, di ba? Ano pang hinihintay mo mga kalaki? Dapat po pag magpa-member kayo, legit na legit po na makakausap nyo muna ako para totoo po na akong kausap nyo at hindi po ibang tao. Okay, so mga kalaki, ituloy na po natin ang ating pamimigay po ng Ayan, ng mga lucky numbers po na two digit, dito na po tayo sa Caloocan. Caloocan sais twenty-eight, Muntinlupa thirty-one four, Palawan twenty-three sais, Zambales eleven nineteen. At syempre po, Apayao ten five. Ayan po mga kalaki, mga two digit lucky numbers ngayon pong alas singko ng umaga, gising na mga kalaki. At make sure po pag inilaban niyo yan mamaya, irarambol niyo po yung two digit na to at three digit mamaya, pati po ang four digit para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. Ayan, syempre, ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Tandaan niyo, lucky numbers namin three days lang po ah, bago natin palitan. Okay, ito na po ang shout out time mga kalaki, paborito ng lahat at ako'y nagugutom na, ala pa'y order ko, grabe. At syempre po, ito na po ang shout out time mga kalaki. Ayan, happy viewing po kay Minerva Celestine. Minerva Celestine po ng Iloilo. Ayan. Uy, mga sweet daw mga taga Iloilo. Ayan po. At syempre po, sa mga toda po ng tricycle driver po dyan sa may Alcala, Pangasinan. Uy, ano yun? Ang ganda naman ng pangalan nun. Alcala, Pangasinan. Hindi pa ako nakarating dyan. Saan ba yung Alcala, Pangasinan? Saan party po ba yan? Gusto ko makapunta dyan. Ano po ba ang maganda dyan sa Alcala, Pangasinan? Ayan, imbitahin nyo naman ako dyan. Ngayon ko lang narinig yan. Alcala, Pangasinan po mga kalaki. Shout out po sa mga tricycle driver natin dyan. Sa lahat po ng mga driver, saludo po kami sa inyo. At syempre po, mga kalaki, tandaan nyo, ang lucky numbers namin, three days po yan bago po palitan. At nais po namin, ngayon pong twenty twenty-four, ngayong January, bago po matapos ang January, mapasama ka po sa winners namin ng two digit, three digit, four digit, o five digit mga kalaki. Ang tagal ng order ko, hindi ko pa mapakita sa inyo ang pansit kasi iinom lang ako ng tubig. Hindi ko alam kung ba't matagal kasi may mga umu-order pa. Ayun, may dumating, may mga bagong dumating. Yung mga biyahero kasi rito, lalong-lalo na galing ng itaas ng Isabela yan. Diyan pumaparada. Ops, baka may mga may birthday dyan. Pag may birthday po, libre po ang lucky numbers. Good luck mga kalaki. Gugutom na.